For today's video, papakita ko sa inyo kung ano yung mga phototop na ginagamit ko sa paggawa ko ng mga photocards, mga invitation cards. Hi mga mima, ito yung mga phototop na ginagamit ko sa phototop, may F. <laughs> So ito yung mga phototop na ginagamit ko sa aking mga photocards tsaka invitation cards. So ayan, meron tayong broken glass, matte, holographic rainbow, glitter, and glossy. Yan sila yung mga ginagamit ko sa aking photocard. So bali ayan, ito yung glossy. Papakita ko sa inyo yung effect ng glossy. Ayan, makintab siya. Hindi yata masyadong kita sa video ko, pero ayan, makintab yan. Ayan, medyo malabo, ano, hindi masyadong kita. Ayan. So ito naman yung isa ko pang ginagamit, glitter. Maganda to kasi maganda yung effect niya sa mga photocards tsaka sa mga invitation. Gustong-gusto yan ng mga buyer ko. So best seller ko tong phototop na to, yung glitter. Well, kaya naman natin nilalagyan niya ng effect para mas gumanda yung ating binibentang mga photocards. Tsaka ng phototop is protection from scratch, makes picture waterproof, and prevent faded easily. So, ito na ang holographic rainbow. Maganda rin to. Isa rin to sa gusto ko. Maganda siya sa mga napiprint ko ng mga photocards ng mga anime. Mas bagay siya sa mga ganon. Tsaka yung mga pang invitation card. Yun, maganda rin siya doon. Ayan. So, nakikita nyo naman, ang ganda ng ano niya, effect ko. Tingnan mo, rainbow talaga siya. Ang ganda. Gustong gusto ko talaga yan. Tsaka ilan sa mga buyer ko, yan din ang pinipili. So, check naman natin tong isa, itong matte. Maganda rin to pang mga, para siyang mga plain pero na-enhance yung photo natin dito. So, maganda rin to. Gusto ko rin to. Ito rin yung madalas gamitin sa mga graduation photo or sa mga picture frame, sa mga picture na A4 size, mga ganun, A5. Yung parang plain lang siya pero meron siyang phototop na matte. Maganda siyang tignan. Ito pa yung isang gusto ko, holographic broken glass. Ito, maganda rin to. Gustong gusto ko rin to. Tingnan natin ha. Ayan, oh, ang ganda, 'di ba? Oh, ayan, oh, pag nilagay mo na yan sa photo, makikita mo yung effect niya. Mas makikita mo, mas mag-glow yung photo na pinrint mo. Ang ganda talaga niya. Gustong gusto ko yan. Maganda rin siya lalo sa mga invitation card. Siya yung usually na ginagamit sa mga invitation cards. Bali, ito yung mga nagawa ko. So, itong isa, plain lang yan. Glossy photo paper ginamit ko dyan. Yung back to back. 250 GSM ang ginamit ko dyan. Tapos ito, glitter yung effect niya. Ang ganda, di ba? Oh, I like it. Ang ganda talaga ng effect niya, glitter. Yan. Tapos ito naman yung isa, glitter din yan. Hindi masyado makita dyan kasi dark. Tsaka mas kita yan sa personal. Ayan, ang ganda niya, oh. So, ito naman yung isa, holographic rainbow yata itong, ayan, oo, tama. Holographic rainbow nga yan. Ang ganda, oh, di ba? Yan, kita yung effect. So, ayan. Tapos, dito tayo sa isa. Ito yung broken glass. Ito, gustong-gusto ko rin to. Pero mas maano to sa mga invitation cards. Pero, maganda rin siya sa ganyan, sa mga anime or mga 3D na ano, na picture. Ayan, ang ganda, oh. So, for now, ito lang muna. Wait for my next upload. Yung link kung saan ko to nabili, check nyo na lang dyan sa video ko or dito sa comment box. Thank you!